Kuya, apil ito. Oh,
Happy birthday, me. Hari hari yan, apil tag picture yan.
Asa?
Hari hari.
Kuya, apil ito. Oh, wa man. Asa ang bado?
Apil ta og picture.
Bakit walang bado mo?
Way manok. Day buwak oh.
Nay baboy, puro tambok.
<laughs> Happy birthday to you. <laughs> May pabukit pa. <laughs> Agoy.
Way buwak pa. Kailangan mo gilot. Dali na.
<laughs> May pabukit pa.
Pulba.
Silaw man.
Na pa buwak buwak. Mahal na suro ni.
<laughs>
Why is cut stick? Ha?
Oy, Red Horse man ang cake.
Yan, yan.
<laughs>
Kay.
Red horse man. Yo, Red horse man imong
Matay na may buwak-buwak dong oh.
Ang flower, pabukit pa.
Di basta-basta ang Di basta-basta ang nag-birthday.
Hala na unsa man na
Ayaw.
Mama, matan ko ma.
Oy, unya na tanan.
Nya, ako mag-video, picture na pod. Salamat day ha sa imong pa-birthday advance.
Ayan, happy happy birthday, Tito. Eh, ayan, kahit konti lang yung handa, sobrang saya mo naman. So thank you, thank you sa akong giorderan ug sa akong igagaw nga si Jolina. Maraming salamat sa inyo sa pagtulong. God bless. Ingat kayo lagi. Yan. Bye-bye.